Ayan na po mga katropa, good evening. Ayan, dito na kami sa bukid. Matay tayo nagluto kasi gabi na, wala pa tayong hapunan. Ayan, dito sila. Ano sila ng TV din tayo. Nagprito tayo ng ulam mamaya. Ito yung ulam natin, pinitong isda. Ano man ah? Ah. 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 Giata oh. Ah. Ayan na po mga katropa, mamaya magano tayo sa mga kortina kasi may nang ano ako ng kortina doon sa tapon para nangutang ba sa tour ko. Yan, kasi apat lang yung bintana natin, apat lang yung inuutang ko. Yan, may ano to, 1,000. Yan, ito yung inuutang ko na kortina kasi pag ang kortina na to, labhan na to sa buntag ini kahapon eh. Balik na pulitan kay wa man tay lain na wala tayo ibang kortina kaya nangutang tayo. Yan, pink talaga yung kulay. Yan, mamaya isukat natin dito sa ano bintana natin kasi ito ano pa to nung doon pa yung itong kortina, kortina pa natin sa tapon noon. Kaya ayan, yung ano na mga nasira na ba, mga nagisi na gisi. Kaya palitan natin mamaya. Ayan, apat lang to kasi apat lang yung bintana natin dito. Jun Yun, tawag sa tos. Manoy be, pakuha sa nas Inday. Ikuha sa ba, tawag sa Manoy. Yan, maganda siya, mga katropa. Yung problema ko lang, baka di siya makasya, no? Maliit lang siya. Tunga ra jud. Ano yun? Palagi lang to magkaano yung kortina natin para na maiba. Ato to sa turko. Utang tayo. Lalagyan.
The next day.
Yan na po, mga tropa, good morning. Yan, dito tayo sa Tawid para makuha tayo ng ganito. Yung tawag dito parang
Buli.
Di sa kwan. Anahaw. Yung anahaw ba to? Tama ba ako? Yung tawag sa amin dito, buli. Yan, nagpakuha si Mama Susan kasi yung kabilang katawan niya, mga katropa, parang ano daw, binhod ba. Eh, noon, ito naman, ano naman si Mama ng ganyan, pero ito lang yung ano, haplas. Yung ano niya, yung duga ba. Yung gagawin natin dito, mga katropa, mag ano tayo, mag daob, mag ano tayo ng kahoy para aapoy. Inlagay nito para isugba ba, sa Bisaya isugba. Then pagkatapos isugba, gaganunin on naon ba? Pigon parang ang iyang duga makuha. Ayan, ito lang yung ihaplas. Yan. Sakit, mga katropa, kay may mga tunok to, tinik. May mga tinik ha. Si John Lloyd at saka si Julian ang magawa nito mamaya. Ako lang tagkuha nito nga, ako lang magkuha. Ug ingani kay daghan kay tunok, mga tunok. Buti na lang ito namatay. Yung mga buli. Pwede po ito ano, gawa ng walis yung mga dahon niya, mga katropa. Garay. Parang haplas to yung duga. Duga lang yung ano natin ito kukunin para i-haplas ni Mama Susan.
Ayan, ito na yung itsura dito, mga katropa. Medyo, ano na, namatay na talaga yung mga damo dito. Kawawa yung mga kalabaw, tsaka mga baka. Yung dam ni tatay, oh, wala ng tubig. Yung dito sila ni John Lloyd at saka si Julian manglambat noon pag may tubig pa. Kasi daming isda. Yan. Dadalhin na ni Julian doon sa ano. Sige na!
Kita mo yung sa bayabas.
Ayan, kasama si Bibi Jana. Brr, brrrr. Ayan. Sarap tingnan sa ano, sa paligid. Yan, nagpa-apoy na sila ni John Lloyd para sa buli na kinuha natin para sa panghaplas ni Mama Susan. Yan, dito lang siya ninano. Pasiga, anoy. Na, Jolion? Yan, ito na yung buli. Sana madami na yung daghan na sa maayo ang tagdaghan na ni siya duga, no, kay arong ma sakto ra sa kuan. Yan, kaninang umaga nag-igib kami doon sa balon, yung medyo malayo dito. Kasi dito yung balon nila ni Mama wala na tubig. Ayan, tulog na si Bibi Jana. Ayan yung kortina natin. Apat man to, mga upat ni siya kabuok. Di, dalawang bintana lang yung nakasya kasi maliit pala yung ano, yung size. Kaya ano pa to, na inutang pa. Then kulang ng apat. Apat, lima, anim kayo kay ang pultahan, wala pa tayong kortina. Yan. Yan, may household daw kami. Pipirmahan daw namin to, pipilapan. Yan, sa paratod sa dito. Sa household daw sa Barangay Bayang. Yan, tingnan ko dito mamaya kasi nagpaapoy pa si John Lloyd. Tawga to, tawga. Yan, mga man siya. Ipasugnod.
Kinahanglan lagi na sa unta ni sa gloves. Kaya arong init ay itong gloves ko dito man ako ulit takyo. Yan, ganito siya mga katropa. Iano natin sa kayo, apoy.
Ang tubig ko na naman, duka.
Wala itong trapo ka, oh. Abi ng baso, be.
Ano ah? Tama.
Diyan pala, diyan pala. Yan. Ha? Ha? Yan, lagay natin dito sa tabo. Bago natin ilipat sa alcohol yung lagayan ni mama na pinadala. Kuha mo ni usa. Tag usa dito ka utahan yan. Julian! Julian! Julian!
Naman!
Unsa man ka, maapil ka diri de.
Oh, gamay ra na suol niya ay. 50 ra.
Kuha to lingkuran ako bito.
50 ra. Eh, di ta nag-wifi. Asa ba yung lingkuran namin ko na?
Naon ra ni siya noy oh na
Ang pamana.
may duga kayo. Dire.
O, dere be. Good. Good. Dere mo be.
Di mo kapuno ani kuan ay.
Kuan ko nang gud na. Ano?
Pero to magsayo ni aron kapuyan tan ani.
Ako ba rin yo? Dere.
Wala ni tuog kag ako kan kuanan. Wa ka magtabang diri. Sige na. Wa tug trapo.
Unsay trupo? Asa man?
Asol ni si Zao di makakuha ni kuan tanawa.
Di magkaya buka.
Di lagi kay ingani bitaw ning bali buli kinahanglan mo gud ning buli untay. Diretso lang tani ko nga mahaplas. Kana na lang tang punuan.
Mabe.
Dire dire pagkaon mo dire kay tuktok baka.
Naasa mo ka kuwag ng anak.
Na, di mo siya oy. Magsilbi ni. Pakuha ni lain dyan.
Eh, pa.
Iba trabaho ni lain. Di mo magsilbi nga ni. Ako may mahago ninyo.
Ako galing no.
Di man ko kumutinda. Anak ka makusalpot mag bantay sa kuan.
Adi. Ah. Matagal na mga anak ko.
Ug di gali mo magsilbi na kana may dadto tong lula oy. Inig hapla inig gamit na ng lula. Ang ato din kortina mga katropa, apat lang, dalawang duha ra ka bintana ang na kortinahan sa salang isa. Kay tag 250 ang isa nito mga katropa. Din dito din sa kabila sa kwarto namin ni Leoncio. Ayan, dalawa lang yung nakortinahan, yung isa. Din dito din sa kwarto sa mga bata. Tsaka sa pintuan wala pa tayong kortina. Akala ko mga katropa, yung isa bintana, isang kortina. Din di man siya mahaba, maikli lang siya oh, na gamay rag bukad. Yang atong bintana murag dako-dako og bukad ba mo nang sa usa ka bintana dalawang kortina. Kaya apat ang inuutang ko para sana kakasya sa apat na bintana. Dalawang bintana pala, dalawang bintana lang yung nakortinahan. Din gusto ko sana kortinahan yung pintuan. Yan, pag matapos na tayo sa pag human na tayo sa apat na kortina, mag-utang naman tayo para sa dalawang bintana. Yan.
Daghan na.
Ay, gamay man.
Haba?
Gamay man. Ha?
Haba? Ay, maliit lang yung duga. Di uy, ato na lang ang dadon niya, barag pilay.
A few moments later.
Yan na po mga tropa, magandang gabi kasi gabi na dito. Bibi dyan na! Abrukri. Ayan. Mag ano tayo, magsasaing tayo kasi ngayon lang nakarating si Leoncio galing sa Tapon na Masada. Eh, naglaba tayo para sa umaga magbanlaw tayo doon sa ano, yung layo-layo pod, mag-tricycle mi ugma kayo sa mga balon dito, wala na mga tubig. Kaya washing muna ako ngayon, din sa bukas mag ano na, magbanlaw. Yan, ito yung ulam namin. Yung minarinit na bangos. Yan, tatlo. Yan, ito yung marinate. Bili pa si Leoncio ng bigas dito sa tindahan. Ayan na po mga tropa, advance happy Mother's Day pala bukas. May 12 na bukas. Ayan, happy Mother's Day sa ating lahat po, tsaka sa mama ko, tsaka sa mga kapatid ko, sa mga subscriber, mga silent viewer, happy Mother's Day nating lahat. Ayan, thank you for watching guys. Katropa, Iday, bye-bye.